Okay, Maha, may bugtong ako sa'yo ah. Napakadali lang nito, basic lang nito.
Oh.
Butas ay sinusundot, hinihimas ang palibot. Pag ang daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Ano ito? Dali.
Alis na lang ako.
Bakit?
Ang tanong mo, pangit eh.
Dali-dali lang naman nun.
Madali nga, madali. Pero ano?
Hindi ah, hindi ba ano yun? Hindi bastos yun.
Ah, nakakainis yung tanong mo. Wala ka na matinong tanong.
Butas ay sinusundot, hinihimas ang palibot. Pag ang daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Ano ito? Ano? Ulitin ko ha. Butas ay sinusundot, hinihimas ang palibot. Pag ang daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot.
Kasi may kailangan pa, may reaction-reaction pa, pag ganyan-ganyan, ganyan pa eh.
Ang ganun.
Bastos-bastos na nga eh. Gumaganyan-ganyan ka pa eh.
Hindi naman bastos yun eh.
Ikaw kaya sumagot sa tanong mo.
Dali lang naman yun.
O sige nga, ikaw sumagot.
Basta, sagutin mo na lang.
Nakakainis kaya. Tignan mo, sana nag-jogging na lang ako, nag-jogging-jogging ako, tapos ganyan, tatanungin mo ko ng ganyan.
Butas ay sinusundot, hinihimas ang palibot. Pag ang daliri ipinasok, may sasabit sa paghugot. Ano ito? Dali mo, sagutin mo na.
Naiirita ako sa'yo.
Dali. Ano, kaya mo ba hindi?
Istorbo-istorbo mo sa jogging, tapos ganyan tatanong mo sa akin. Paano masasagot yan? Puro kabastusan.
Uy, di bastos yun ha. Grabe ka naman. Sagutin mo na lang kaya.
Wala bang clue kahit ano?
Bibigay na nga ako ng clue eh. Butas ay sinusundot, hinihimas ang palibot. Pag ang daliri pinasok, oh, may sasabit sa paghugot. Ano ito?
Sinulid?
Dali. Ha?
Sinulid?
Hindi eh.
O, diba, hindi?
Sirit ka na?
Lahat na nasa isip ko, mali eh. Sirit na lang.
Dali-dali lang nun eh. Butas ay sinusundot, hinihimas ang palibot. Pag ang daliri pinasok, may sasabit sa paghugot. Napakadali lang nun. O, yung mga komento dyan, bahala na kayo sumagot ha. Good luck.